Ito ang lalaking natagpuan sa ilalim ng kubeta. February 28, 1989 sa Japan, kakauwi lang galing sa bakasyon ng isang 23 years old na teacher sa may dorm nila ng mga kapwa niya teacher. Around 5 p.m. noong araw na yon, nagpunta siya sa may banyo at dito siya magugulat sa makikita niya. Ito ay matapos siyang may mapansin na sapatos sa loob ng kubeta na tumakot sa kanya, kaya naman tinawag niya yung mga kapwa niya teachers. Sa pag-iimbestiga nila, dito pa sila mas matatakot nang ma-realize nilang hindi lang pala to isang sapatos, kundi isang buong tao. Tumawag naman sila agad sa mga pulis at sa pagdating nila, dito sila nagsimula mag-imbestiga at nalaman nilang isa tong lalaki at wala ng buhay. Sinubukan nilang kunin yung katawan niya, sinubukan nilang hilahin, pero sobrang nahirapan sila dahil sa liit ng lugar kung nasaan siya na literal na nasa ilalim ng kubeta. Yung setup kasi ng kubeta sa kanila ay nandito papasok yung mga ihi at dumi. Baga ito yung kubeta sa loob ng bahay tapos itong linya na to, ayan yung pader papunta sa labas. Pagkagaling dito, dito yan mapupunta at sa labas merong mangongolekta ng mga dumi nila na maiipon. Sa loob ng maliit na tubo na siya na to naipit, kaya naman napilitan silang sirain ito para lang makuha siya. Pagkatapos hugasan yung mga ihi at dumi doon sa katawan ng lalaki, dito na siya nakilala. Ang lalaki na to ay si Naoyuki Sugano, 26 years old, na taga doon lang din pala sa lugar nila. Nang matagpuan si Naoyuki sa ilalim ng inidoro, wala siyang suot na pang itaas at merong nakapatong na nakatiklop na jacket sa may dibdib niya. Kumbaga dito banda nakapatong yung damit. Lumalabas din sa investigasyon na 2 araw na palang walang buhay yung lalaki noong natagpuan siya. February 26 daw siya binawian ng buhay at dahil daw ito sa hypothermia. Ayon sa mga pulis, lumalabas daw sa investigasyon nila na si Naoyuki mismo yung pumasok doon sa may tubo para mamboso doon sa mga gagamit ng CR. Sinukat din nila yung tubo at 8 to 14 inches lang daw to, kaya naman kung papasok ka daw talaga doon, posible talagang maipit ka talaga. Pero marami namang hindi naniniwala sa mga sinabi ng mga pulis at ayon sa kanila, posible daw na inatake si Naoyuki. Sa kanila, may naglagay lang daw siguro kay Naoyuki doon sa may tubo, given na mabait naman daw na tao si Naoyuki. Sobrang daming nagmamahal at naniniwalang inosente si Naoyuki, mahigit 4,000 na tao ang nag-sign ng isang petition para imbestigahan ulit yung kaso, pero hindi sila pinansin ng mga pulis. And oo, sinarado nila yung kaso dahil namboso lang daw talaga si Naoyuki at aksidente lang yung nangyari. Kasi ayon sa mga pulis, wala naman daw siyang kahit anong sugat or galos sa katawan na nagpapatunay na sapilitan siyang ipinasok doon sa may tubo. Pero at the same time, napakadaming ebidensyang posibleng sinet up nga lang si Naoyuki. Una, dahil konektado si Naoyuki sa mga politika at sumasama pa nga siya sa mga kampanya. Pangalawa, isang sapatos lang daw yung nakitang suot ni Naoyuki at yung isang pares nandun daw sa malayo sa may bandang parking lot. Kaya kung si Naoyuki daw mismo yung pumasok doon, ano daw yon? Tinanggal niya yung isa niyang sapatos bago siya pumasok doon?
Pinakahuli, yung mismong tubo daw ay halos imposibleng mapasok ng mag-isa ka lang. Para patunayan na imposible nga to, yung mismong tatay ni Naoyuki ay nireassemble yung tubo kung saan nakita yung anak niya at siya mismo yung pumasok doon nang nakahubad pa, walang kahit na anong suot at hindi nga siya magkasya. Kasi halos magka-same build lang naman daw sila ng anak niya at siya nga mismong walang damit, paano pa daw yung anak niyang nakapantalon pa at nakasapatos, paano siya makakapasok doon? Hanggang ngayon, isang malaking misteryo pa rin itong kaso na to sa Japan. At yung mga tanong katulad ng paano ba siya napunta doon, siya ba mismo yung pumasok dito, or may naglagay ba sa kanya? Itong mga tanong na to ay mukhang mananatili na lang na misteryo at hindi na malulutas pa.